Merry Christmas everyone! Heto nga pala ang ganap sa amin ngayong Christmas Eve, December twenty-four, twenty twenty-three. Kauwi nga lang namin galing sa simbahan, siya mang simbang gabi, diba? Pero isa lang ang naisimba ko at ngayon lang na December twenty-four, kung kailan last na ng simbang gabi, ganun. Naalala ko parang isang beses ko pa lang yata na kumpleto ang siyam na simbang gabi. twenty ten pa yata yun or two thousand nine, di ko na masyado matandaan. Pero basta isang beses ko lang na kumpleto ang simbang gabi and ilang taon na rin yung lumipas, ganun. Kaya ito nga lang ganap namin and sanay kami na hindi naghahanda every Christmas kasi mas pinaglalaanan talaga namin yung New Year's Eve. Siyempre, yun talaga mas importante sa amin kasi nga pagsalubong sa bagong taon, ganun. Pero dahil may napanood ako sa YouTube and gusto ko siyang subukang lutuin. Actually, matagal ko na itong gustong subukan lutuin pero naisip ko bigla na bakit hindi na lang sa Christmas Eve para naman kahit papaano ay may kakainin kami. Kahit na ang totoo ay natutulog lang kami. Wala pang alas dose, tulog na kami pag Pasko, pero pag bagong taon, syempre ayan, mulat na mulat kami pag bagong taon. Talagang excited kami na sumapit ang alas dose, yung pagsalubong talaga sa bagong taon, ganun. Naloka nga lang ako kasi failed ang luto ko. Hindi ko alam kung ano tawag nito sa Korea, nakalimutan ko. Pero basta sa Korea to, yung napanood ko siya sa mga mukbang sa Korea and sabi ko parang gusto ko siyang i-try kasi napanood ko yung, uh, yung tutorial niya sa isang vlogger sa Korea. Tapos sabi ko parang ang dali lang. Kaya ayun, gusto kong, kaya ayun, gusto kong subukan. Eto nga at nagmarunong ako. Ayan, trinay ko siya na lutuin ngayong Christmas Eve. Kaso nga lang, nakakaloka kasi nga, failed nga. And, yan yun naman yung cheese ayaw sumama do sa stick. Humihiwalay talaga siya, naganda, durug-durug pa yan. Hindi ko nga maibalot ng maayos sa, ewan ko ano ba tong ginawa ko na to. Basta, trinay ko lang naman and pinanood ko lang yan sa YouTube. Sinundan ko lang yung procedures doon sa YouTube and ayan ang kinalabasan, hindi siya masyado naging thick and sobrang lagkit, dumidikit sa kamay ko yung ano na yan. Kaya hindi siya, hindi maibalot ng maayos yung hotdog at saka yung cheese. Tapos sa dami ng hotdog na binili ko, dadalawa lang yung naging perfect. Kaya yun lang yung naiprito ko. Dalawang piraso lang. Ayan nga at nagtatawanan kami kasi nung pagkalagay ko dun sa kawali na may mantika, nung ipiprito ko na, ayan, bigla akong lumayo kasi syempre tumatalsik yung mantika, natakot ako. Kaya eto naman sila ate, pinagtatawanan ako kasi ang layo ko daw sa Um, kasi layo ko daw dun sa piniprito ko. Sabi pa nga nila sa akin, biniro pa nga nila ako, magsuot daw ako ng helmet para hindi daw tumalsik sa mukha ko. Abay, kung meron lang talagang helmet, sinuot ko talaga yun. Pero ganyan talaga ako pag nagpiprito. Malayo ko doon sa piniprito ko para hindi tumalsik sa akin yung mantika. Dati nga gumagamit pa ako ng face shield para lang hindi talsikan yung mukha ko, ganun. Kaya nagmimistula talaga akong mandirigma pag nagpiprito, ganun. Nagustuhan naman namin ang lasa ng luto ko pero syempre dalawa nga lang yung perfect, eh, dalawa lang na iprito ko. Tapos yung mga natirang hotdog yun, prinito na lang, pinapak na lang namin, ganun. Pero ganun talaga, since first time ko pa lang naman itong itrinay, so expected na talaga na hindi siya magiging perfect agad, ganun. Pero better luck next time na lang, ganun. So ayun guys, Merry Christmas sa inyong lahat. I hope lahat tayo ay Merry ang Christmas. So okay lang kahit walang handa, at least sama-sama ang buong pamilya, diba? Again, Merry Christmas everyone and Happy New Year. Bye-bye!